Ng aga.
Oh, ano?
Mga ulo ka magkukuhan ha? Ito ito ha, sugad na tong Rena, paglakat Manila, bahala ka mo. Tuti mama.
Tagin. Wow, kadako.
Ah, mula ito unod, usa ka bugos. Bali duha na ito, andi pa usa o. Waray na, unod.
Pilipo gano.
Oo. Ah, mula ito, oh. Ah, mula ito, unod, waray na.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Welcome po muli sa aming munting channel. At uh, sa araw na po ito, kami po ay magpapakain ng aming mga alaga. Samahan niyo po kami. At kung kayo naman po ay mahilig sa mga ganitong videos, sa mga backyard farming, sa pag-aalaga ng mga hayop, mabuti lamang po na mag-subscribe pa kayo sa aming channel dahil gumagawa pa kami dito ng mga videos na inspiring videos po sa pag-aalaga ng ating mga hayop. At ang mga konting tips po na mula po sa aming backyard farm. At huwag pong kalimutang pindutin ng subscribe button at ang comment and share dahil po mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. Balik po ulit tayo dito sa ating videos. Ngayon po ay nagpapakain po kami ng ating mga alaga. Iniwalay po namin ng mga pato at manok dahil nga po uh, yung pato po kasi ay medyo agresibo kaysa sa manok. Nag-aaway lang po sila. Hindi po namin sila pinagsasama. At saka wala po kasi kaming malaking lupain para po sila ay magkakasama pag kumakain na. At uh, ito pong pato ay uh, medyo mahilig po itong manginain ng kung ano-ano mga tanim, kaya kung makakalabas po sila dito sa aming bakuran ay magagalit po ang ating mga kapitbahay. Kaya inugali na lang po namin na sila ay nakakulong po dyan. At uh, ang mga, mga manok na lang po ang pwede sa labas para makahanap sila ng mga kakainin nila. Ganon din naman po ang pato sana na para makakain din sila pag nakawala sila. Kaso nga po ay eh, meron po kasing times na uh, nakaka-distroso po sila o nakakasagabal po sila. Nakakasira po sila ng tanim ng ating mga kapitbahay. Kaya inugali na lang po namin na sila po ay ikulong. Ayan. Ito na po tayo sa ating mga tandang. Yan na po yung ating mga Going seven months old po yan mga tandang na yan. Na-dispose na po ang tatlong piraso. Ay dalawa na lang tandang ang naiwan dito. Ayan. Yung mga iba po, puro babae na po yun at pararamihin pa po natin yan. Sana po ay bigyan pa tayo ng uh, blessings ni Lord na dumami pa po ang ating mga alaga upang makatulong din po yan sa ating uh, pang-araw-araw po na buhay. At uh, dito naman po meron pa tayong mga sisiw dito na pinapalaki pa.
Luya ka manok.
Ang uh, ginagawa po kasi namin uh, diskarte, pagka meron po kami ng pisang sisiw sa inahin, ay pinapalaki po muna namin to na hanggang sa two months old bago po namin pakawalan sa lupa. Kasi po yung nangyayari po minsan na panahon po dito sa amin, umuulan, maaraw, at na pwede po magkasakit po ang mga sisiw kung pababayaan lang po natin sila sa labas na kasama ng kanilang nanay. Uh, kaya po nagkakaroon minsan ng mortality. Kami po talaga ginagawa namin na uh, hanggat makakaya namin na padamihin sila. At ito po ang ating mga biik na lima na anak ng aming large white. Ang kanilang nanay na nga po pala ngayon ay A I po ngayong araw na to. Nakakabulol pa talaga pag sinasabing A I. At ito pong aming inahing baboy na si Batik ay buntis na naman po uli. Uh, wala pa pong two months ang kanyang tiyan na yan at medyo malaki-laki na. Ang last po na inanak niya ay fifteen pieces po. Sana muli sa kanyang pag-aanak na one hundred fifteen days ay marami ulit ang kanyang anakin. At uh, ito po ay isa sa kanyang mga anak. Ayan po, gagawin din po namin niyang inahin katulad niya. Uh, para madagdagan po ang ating mga inahin. Yan, kamukha din po niya ng kulay, kaya napili po namin yan. At sixteen po ang kanyang uh, dede. Kung manganak po siya ng sixteen, walang problema. At ito na po yung kanyang natirang mga kapatid. Yung apat po kasi ay na-dispose na. Yung tatlo na na iyan ay ang susunod po nating de-dispose. At sa mga oras na ito, dumating na po ang technician at i-A I na po ang large white na inahing baboy.
Oo. Di, okay lang ito kung sa Kaya kay dito madalagan.
At uh, sa panahon po ngayon na medyo critical na naman po ang sa aming lugar dahil nagkakaroon na naman po ng mga kaso ng mga A S F.
Sakyan ko ito kanina.
Kaya yung uh, ating technician po ay galing po sa biyahe at hindi, hindi po namin pinapasok doon sa loob ng kulungan ng baboy.
Sakyan ko ito kanina.
Para sigurado lang po tayo. At uh, wala naman po sigurong uh, virus na nakakapit sa kanya ngayon. Si Lord na po ang bahala.
Ganitan kuan si Milya.
At uh, medyo nahirapan na nga siya at uh, si C J na ang naghawak ng ating catheter. Dahil malikot nga, lumikot nga po ang ating inahin, umikot. Pero maganda po ang kanyang hit ngayon dahil uh, talagang ano siya, fertile. So ito na po ang kanyang mga anak ulit na nabigyan na ng pagkain. Uh, wet feeding na po sila ngayon. Ang sarap nilang panoorin talaga kapag kumakain ng sabay-sabay. At hanggang dito na po ang video na ito. Salamat po sa inyong mga panonood. Pagpalain po tayo ng Diyos sa may kapal sa araw-araw. At happy farming po sa ating lahat.